Ah! Wala akong pake kung nag-break kami. Kasi, wala talaga akong pake. Kasi, ano lang yun, pabigat lang sa akin yun eh. Kasi pag, pag may pake ka, kasi mabibigat talaga yung puso mo. Pag wala ka ng pake, marelips ka, di ba? Kailangan wala kang maging pake. Kasi yung mga relasyon na yan, talagang dumadaan lang yan. Kailangan mo mawalan ng pake dyan. Wala talaga akong pake kasi mas masaya pag single, makakapagduta ako, tsaka makapaglul ako ng ano eh, ng ano eh, walang limitasyon eh. Kasi pag may girlfriend ka, magkakaroon ng limitasyon eh. <laughs> Oh. Oh, napakaraming salamat kasi wala na akong girlfriend, makakapaglandi na lang ako. 'Di ba? Tatlo sa isang araw, sa five weeks magkakaroon ako ng three, seven, ten, eleven, basta one hundred nakakalandi. Kasi pag nanlalandi kasi, walang umaasa. Meron naman, pero masarap man landi eh. Alam mo kasi pwede ka manlandi, walang commitment, landi-landi lang, landi-landi lang. Di pag malandi talaga kasi, masarap sa feeling yung malandi. Kasi maraming chicks. Maraming chicks, boy. Ta- Huwag niyo akong kausapin. May pinagdadaanan ako. Ang pagmamahal ay parang tinda sa mga tindahan. Pag kulang, hindi mo makukuha. Kaya pag kulang pa ako, hindi ko makukuha yung gusto ko. Iiwan at iiwan lang tayo. Hindi ko kayang mawala siya. Hindi, hindi ko... Hello? Oh, babe. Ha? Hindi, naka-move on na ako doon. Sus, wala yun. Wala na yun. Wala akong paki doon kasi hindi ko naman mahal yun eh. Oo. Hindi ko na mahal. Ikaw na mahal ko. Oo, ikaw na talaga. Hmm, I love you. Bye. Shot mo pa. I-shot mo. Oh. Mga walang kwentang babae nang iiwan sa iri. <laughs> Shot mo, pare. Pare ko eh. Mga babaeng yan talagang para mga tikoy. Kung kani-kaninong dumidikit. Wala. Wala.
Oh, edi makipag-break ka. Malandi ka pala eh. Ayaw mo sa akin. Pagkatapos mo akong iwan, magkakaroon ka ng boyfriend na iba. Wala akong pakialam sa'yo, wala akong kwentang babae. Iwan mo na ako. Talagang iwan mo na ako kasi hindi ka karapat-dapat sa akin. Kalimutan mo na ako. Wag na wag ka magpapakita sa akin. Malandi kang babae ka. Huwag kang
Ah! Hala! Iniwan na ako ng girlfriend ko! Wala na akong girlfriend? Wala na akong girlfriend? Ah, saya! Wala na akong girlfriend! Ah, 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 ah.